So alright mga Uragon, good morning. So pangatlong araw na namin ngayon. So bali tatlo na kami gagawa dito. Yan, kami magpipinsan mga Uragon. Ano kami gagawa? Yan, dumagdag si Cesar Uragon, tapos siyempre si Archie. So bali tatlo na kami. So puro lang to skilled. Walang <laughs> labor-labor dito. So umpisa na ng trabaho dahil oras na, alas 7 na. So ang gagawin namin una, mag-ano kami. <laughs> Okay, good. <laughs> Halo muna kami ng pang asintada kasi halo na lang ng asintada, tapos tulong-tulong muna maghalo. Tapos pag nakahalo na kami, kanya-kanya asintada. Bahala na si Archie buhay niya, <laughs> bahala na rin si Liz, bahala na rin ako. Tapos
Tanda na kayo, alam niyo na ang tama at mali.
Siguro baka yung taas nung ano, ng aming bakal, baka maging pantay na, umabot na kami ng mga 150 meters yung taas, makuha na namin ngayong araw na to. So halo na muna, maghahalo muna kami. Ito yung buhangin dito. Ito yung buhangin na Albaysan yung gagamitin natin. So 3 days, 1 day. Ah, ano?
One day, isang araw.
One day, <laughs> one day, isang araw. Ayan, so, nagawa namin kahapon. Ayan. So nakapaglagay na tayo ng bakal, poste. So yan, ito yung sinasabi ko, baka ngayong araw na to, hanggang dito na. Ayan. So baka ngayon next week na to, mapakalagay tayo ng biga. Bigaan natin.
Ano ka? Tama lang ito sa sarong elbow, kulang sarong elbow.
Malulugado na ito.
Boyki! Pingi na itong hawak, Boyki.
So right, mga Uragon, natapos na naman natin ang buong maghapon trabaho. Pangatlong araw, so patapos na naman. Ayan, tinatapos na lang ni Archie na ilagay yung one piece, no? Crispy ng ating 6 piano block. Pag nailagay na, tapos na kami. So linis-linis overtime na lang. So dito naman sa banda rito sa loob. Ayan, so nilagay na rin ni Cesar yung ating wall dito sa may partition sa loob ng bahay, sa ano, kwarto. Ayan dito. So dito yung pintuan. So meron tayo dito ng pintuan. Tapos dito yung pinaka ano nila, dito yung nilalagay yung mga washing machine. So ililipat natin itong mga fittings ng mga nakaabang dito dati dahil para sa kanilang bahay. So dito naman tayo. Maglagay tayo dito, abang. Lahat yan may abang. So ito na yung katapusan. Nayarian ng maghapon natin trabaho. Ayan. Maghapon trabaho. Ayan, linis-linis of the time. Linis na lang kami, la Cesar. So, yan. Tatlong araw pa lang yan. So, may nakita na agad na ano, na pinagtrabahuan. So, ubos-ubos ni Archie. So, bukas naman, pagdating naman natin dito, pang-apat na araw natin bukas. Ayan. So, kita-kits bukas.